Manny Pacquiao may matinding babala sa mga scammers at gumagamit ng kanyang pangalan. At sa dulo ng video na ito, sasabihin ko sa inyo, umano ang isa sa gumagamit ng kanyang pangalan ng walang paalam. At shoutout po kay Attorney Brando Viernesto para sa video na ito. Si Manny Pacquiao na mismo ang magsasabi.
Warning to everyone, do not be deceived by fake opportunities using my name and image. I did not and do not endorse or allow this. To those who continue using my image without permission, stop now. We already know who you are, and we will work with PNP Cybercrime and the NBI to hold accountable under the law. Stop your illegal activities or face the consequences of your actions.
Okay, maliwanag na, naintindihan nyo na? Hindi pa rin. Ito, siguro maiintindihan nyo na to ha. Uulitin ni Manny Pacquiao, tatagalog niya ha.
Babala sa lahat, huwag kayong magpaloko sa mga pekeng oportunidad na ginagamit ang aking pangalan at larawan. Wala po akong iniendorso o pinapahintulutan na ganito. Sa mga patuloy na gumagamit ng aking imahe na walang pahintulot, tigilan niyo na yan. Kilala na namin kayo at makipagtulungan kami sa PNP Cybercrime at NBI para managot kayo sa batas. Tumigil kayo o harapin ang magiging konsekwensya ng inyong ginagawa.
Okay, nako, ang dami ko nakikita niyan online, ano? Kilala na pala kayo. So tumigil na po. Sana lahat, let this serve as a warning at bigyan kayo ng hit, ha? Ako sa inyo yung isa. Pakita ko sa inyo. Sinulat na naman to sa Inquirer, eh.